Hello po, magandang hapon. Kumusta kayo? Ayan po pala yung aking itinanim noon na mga mani. So, may mga tumubo na po. Ito po ay anim na araw na pong nakalipas. Ayan, at may mga tumubo na. Ito maliit pa lang. Ayan, may mga dahon na ring lumabas. Yung iba ay, ayan, buto pa lang na may sprout na maliit siguro dyan sa ilalim. Kasi umangat na po siya sa, ayan oh, umangat na po siya sa lupa. Nakikita ko na yung kanyang uh, buto. Tapos, ayan pa yung iba. Marami naman pong uh, tumubo na. Tapos, ayan, ito wala pa. Siguro kulang pa sa araw yung iba. <laughs> Pero nagkasabay naman yan. Sinabay-sabay ko naman po silang itanim. Pero talagang hindi po lahat ay tumubo agad-agad. Ayan. So, dito naman po sa side na to, ayan, ito po yung mga mani pa din. Ayan, marami po ako natanim sa mga anim na araw na nakalipas ito. May mga tumubo na rin naman. Marami-rami na rin dito. So, ito wala pa isa. Ah, tamnan ko na lang yan pag ano, ayaw talaga nilang tumubo. Yan yung mga naitanim ko. Medyo marami-rami din ito. Yan, makapag-ani na naman tayo at hindi na tayo bibili ng mga mani. Nasa sipag at tiyaga lang talaga yung pagtatanim. Kasi kung tatamad-tamad ka, kung may mapagtamnan ka naman, o diba, kasalanan mo na yun <laughs> kung magutom ka. So, meron ako ipapakita sa inyo. Ito yung mga uh, nakaraan kasi diba nag-ani ako. So, ito yung nagkaroon siya ng sprout. At uh, hindi ko na siya tinanggal dito. Nagkuha lang ako ng uh, medyo malaki-laki ng ano, mani. Tapos nilipat ko dito. At ayan na siya ngayon, no. Medyo malaki na. Tapos itong isa, ito yung buto lang tsaka sprout na maliit lang yung ano, itinanim ko. Pero ayan na siya ngayon. O, diba? Ang galing. At ayan, thank you for watching. Bye!